Kung nabasa mo ito, hindi ito nagkataon lamang. Mayroong mensahe dito na nais iparating ng iyong mga anghel na tagapag-alaga sa iyo ngayon. Maaaring ito'y isang kasagutan. Maaaring ito'y isang yakap na hindi mo natagpuan sa iba. Ngunit may layunin sa sandaling ito. Inilaan ng uniberso ang oras, espasyo, at emosyon upang mapahinto ka at makinig. Kaya huminga ng malalim. Nararamdaman mo ba? Ito'y presensya ng Diyos, humihip ng katahimikan sa iyong dibdib. Bago magpatuloy, sabihin mo sa akin, saan ka nagbabasa? Dahil doon mismo magsisimula ang bagong simula. May isang tao na nagmarka ng iyong landas. Hindi mo na kailangan banggitin ang pangalan, kilala na siya ng uniberso. Ang presensyang ito ay nananatili sa mga pagitan ng iyong pang-araw-araw na buhay, ang kape na lumalamig, ang musika na biglang bumalik, ang iniisip na bumabalik kahit gustong kalimutan. Mayroon siyang iniwan sa hangin, parang bintana na nagsara, pero may liwanag na pumapasok sa maliit na siwang. Ngayon, nararamdaman ng taong ito ang bigat ng katahimikan. Isang katahimikan na parang kalmado, ngunit sumisigaw sa loob. May mga gabi na sinisikap niyang kumbinsihin ang sarili na mas naging maayos ito, na ang paglakbay ng mag-isa ay ang tamang desisyon. Ngunit hindi nauunawaan ng puso ang wika ng mga dahilan. Naiintindihan lang nito ang nararamdaman at ang nararamdaman ay pangungulila. Ikaw rin ba'y nakakaramdam, hindi ba? Iyong halo ng alaala at pag-asa, ng pagnanais na makalimot at pa rin umaasa. Parang naglalakad sa pasilyo na puno ng nakasarang pintuan, at nariyan pa rin ang paniniwala na isa sa mga ito ay magbubukas. Ipinapakita ng mga anghel na tagapag-alaga na, sa pagitan mo at ng taong iyon, walang nasayang. Hindi ang pagkikita, hindi ang paglayo. Lahat ay nagkaroon ng sagradong oras, oras ng pag-aaral, oras ng pahinga, oras ng katahimikan. At sa katahimikan na ito, nagsasalita ang uniberso ng mas malakas. Ang taong iyon, sa labas, ay tila kalmado. Ipinagpapatuloy ang buhay, tinutupad ang mga tungkulin, nagpo-post ng mga ngiti. Ngunit mayroong bagay sa kanyang mga mata, isang malabong anino, halos hindi mapansin, na nagbubunyag kung ano ang itinatago ng puso. Ito ang pagsisisi ng taong piniling sumalungat sa nararamdaman. Hindi inilalagay ng Diyos ang pag-ibig sa ating kapalaran ng walang dahilan. Bawat tao na humahaplos sa ating kaluluwa ay may layunin, magturo, magbago, magpagaling, magsilbing salamin. At minsan, ang aral ay dumarating sa pamamagitan ng kawalan. Inihahayag ng distansya kung ano ang ikinukubli ng presensya. At ngayon, nagsisimulang makita ng taong iyon ang hindi niya noon tinutukoy. Napagtanto niyang nawala ka sa mga detalye. Sa araw na ikaw ay tumahimik, umaasang maiintindihan niya ang hindi sinasabi. Sa pagkakataong naghihintay ka ng kilos, at siya ay pumili ng kapalaluan. Sa mga sandaling ang puso ay humihiling ng paglapit, ngunit ang isip ay sumisigaw ng takot.
Ipinapakita ng universo na ang pagpiling iyon, ang hindi pagpili sa iyo, ay isang pagtakas, hindi isang desisyon. Isang pagtakas mula sa sariling damdamin, isang pagtangkang kontrolin ang alam na ng puso na totoo. Ngunit hindi nakokontrol ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay parang hangin, maaaring pansamantalang mapipigil, ngunit sa huli ay makakahanap ng puwang at babalik na umiihip. Naramdaman mo ang kawalan ng pagpiling iyon. Naranasan mo ang sakit ng pagbibigay ng lahat at kapalit ay katahimikan. Ngunit kahit sa sakit na iyon, mayroong kagandahan dahil nagmahal ka ng tunay. At ang tunay na nagmamahal ay hindi nawawala, nagbabago. Sinasabi ng mga anghel na ang tinatapos ngayon ay hindi ang relasyon, kundi ang katotohanan. Ang katotohanan tungkol sa kung ano kayo, tungkol sa kung ano pa rin kayo, tungkol sa kung ano ang hindi nawala ng panahon. Nararamdaman ng taong iyon ang bigat ng paano kung. Paano kung nanatili? Paano kung nakinig sa puso? Paano kung nagkaroon ng tapang? Ang mga paano kung ina ito ngayon ay parang alingawngaw sa kanyang isipan. At iyon ang dahilan kung bakit, kahit malayo, nararamdaman mo ang enerhiya ng kanyang presensya. Hinahanap ka niya sa isipan. Konektado siya sa iyo nang hindi nalalaman. At minsan, kapag nahuhuli mong iniisip siya ng biglaan, iyon ay dahil tinawag ng kanyang puso ang iyo, kahit walang salita. Ang universo ay sumusubok na papag-ayusin ang nasira dahil sa pag-aalinlangan. May isang masigasig na paggalaw sa pagitan niyo, isang uri ng tahimik na pag-ayos. Parang sinasabi ng tadhana, ngayon, naiintindihan ng bawat isa kung ano ang nararamdaman ng isa't isa. Naiintindihan ng taong ito ngayon ang naranasan mo. Naiintindihan niya ang takot na nagpatahimik sa'yo. Naiintindihan niya ang pagsusumikap mo na manatili. Naiintindihan niya kung gaano ka niya nasaktan noong iniwan ka niyang naghihintay. Ngunit narito ang isang revelasyon na ibinubulong ng mga anghel, ang sakit na iyong naramdaman ay nagsilbing pinto sa iyong pagbabago. Inalis ka ng Diyos sa kwento na ito hindi para parusahan ka, kundi para protektahan ka. Dahil minsan, kailangan lumayo ang pag-ibig upang matutunan ng bawat isa na makita ng malinaw. At ang kaliwanagang ito ay nagsisimula ng sumilang, pareho sa iyo at sa taong ito. May pagbabago sa pagitan ng mga linya, sa maliliit na pagkakatanong, sa mga senyales. Ang musikang tumutugtog, ang alaala na bumabalik, ang panaginip na pumapalagi, lahat ito ay ang universo na sinasabing, hindi ka nakalimutan. Mayroon pang ginagamot. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka na naniniwala sa pagbabalik. Ngunit ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa pisikal na pagbabalik, ito ay tungkol sa pagbabalik ng kaluluwa. Ang pagbabalik ng balanse, ng katotohanan, ng kapayapaan. Dahil ang TunayNaPagIbig, kahit hindi bumalik bilang isang relasyon, bumabalik bilang isang aral.
At ang aral na iyon ang nagbibigay daan sa bago. Napapansin mo ba kung paano kumikilos ang panahon ng tahimik? Habang umiiyak ka, inaayos na ng universo ang pag-aliw. Habang sinasabi mong tapos na, pabulong na sinasabi ng Diyos, hintayin, may kahulugan pa. Kaya't kung nararamdaman mong nakalimutan ka na ng taong ito, pakinggan, hindi ka nakalimutan. Naliligaw lamang ang kanilang puso sa mga takot, sa pagkalito, sa mga pressure. Ngunit may mga gabi na bumabalik siya sa parehong punto sa kanyang loob kung saan ka pa rin nananahan. At doon, ang pinakasinisihan ay ang pinakamadalas. Naalala ng taong ito ang iyong presensya na may halong pananabik at sakit. Sakit dahil hindi niya naintindihan ang pag-ibig noong naroroon ito. Pananabik dahil wala na ang simple, ang iyong tinig, ang iyong paraan, ang iyong tingin. Ngunit patas ang Diyos sa mga taos pusong-puso. Nakikita niya kung gaano ka nakipaglaban, kung gaano ka nagparaya, kung gaano ka naghintay. At dahil dito, ang susunod ay pagpapanumbalik, kahit na dumating ito sa anyo ng kapayapaan, hindi ng muling pagkikita. Sinasabi ng mga tagapag-alaga, huwag mong sisihin ang sarili mo sa pagmamahal ng higit. Ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman kalugihan, ito ay pamumuhunan sa kaluluwa. At lahat ng itinanim mo sa lupa ng katotohanan ay babalik ng maraming ulit sa pagmamahal sa sarili, sa karunungan, sa mga bagong biyaya. At marahil, kapag muling nagkrus ang mga landas na ito, dahil lagi itong nagkrukrus, sa wakas ay maiintindihan ng taong iyon kung ano ang nawala sa kanya. Ngunit hanggang doon, hinihiling ng universo na piliin mo ang sarili mo. Piliin mong alagaan ang iyong liwanag, ang iyong kapayapaan, ang iyong pananampalataya. Dahil ang tunay na bagay ay hindi nawawala, nagbabago lamang ito ng anyo. At ang buhay ay malapit nang ipakita sa iyo ito. Maging mapagmasid sa mga senyales. Walang pagkakataon na nagkataon kung ang kaluluwa ay nasa proseso ng paggaling. May isang bigat na umiiral pa rin sa hangin. Ang bigat ng mga hindi nasabi, ng mga hindi natapos. Ang kawalan ng taong iyon ay bumabalik sa iyong isipan sa mga pagkakataong random, at sa pagitan ng pag-alala at paglimot na ninirahan ang labanan. Hindi walang laman ang kanyang katahimikan. Ito ay isang katahimikan na puno ng kalituhan, puno ng takot. Takot na maramdaman, takot na magpabaya, takot na mawalan ng kontrol. Ngunit naramdaman mo ang katahimikan na iyon bilang pag-abandona. At doon ay may isang bagay sa loob mo ang nabasag. Sinubukan mong maunawaan, sinubukan mong maghintay, sinubukan mong maniwala na ito'y isang yugto lamang. Ngunit lumilipas ang panahon at walang mga sagot na dumarating. At ang dating pag-ibig, nagsimulang maging pagdududa. Tinanong mo ang sarili, sapat ba ako? May nagawa ba akong mali? Ngunit sinasabi ng mga anghel na hindi ito ang iyong kasalanan. Ang taong iyon ay nagdadala ng mga anino na hindi sayo. Mga sinaunang anino, mga sugat na hindi gumaling, mga takot na hindi niya alam pangalanan.
At nang dumarating ka na may dalang labis na liwanag, hindi niya alam ang gagawin. Ipinapakita ng universo ang isang makasagisag na eksena, ikaw na nag-aalok ng bukas na puso, at ang taong iyon, natatakot, na lumilingon pala sa kabila. Hindi dahil hindi siya nakaramdam, kundi dahil siya ay nakadama ng higit. At ang sobra niyang nadarama ang naging sanhi upang siya ay tumakbo. May mga tao na nagkakamali sa pag-ibig at banta, dahil hindi sila natutunang mahalin ng walang sakit. At maaaring nasaktan ka ng taong iyon hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa pagtatanggol. Kahit na ganoon, ang sugat ay nanatili. Naramdaman mo na ba na may taong lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig? Iyan ang tanong na ibinibigay sa iyo ng universo ngayon. Dahil iyon ang nangyari dito. Nanalo ang takot ng paminsan-minsan, ngunit ang pag-ibig ay hindi nawala. Ngayon, dinadala ng taong iyon ang bigat ng desisyong ito. Naririnig niya ang alingawngaw ng iyong mga salita, ng iyong mga kawalan, ng iyong katahimikan ngayon. May mga gabi kung saan sinusubukan niyang aliwin ang puso, ngunit ang alaala ay buo pa rin. At ang dating gaan ay naging mabigat na pangungulila. Pinahihintulutan ng Diyos ang bigat na ito, hindi bilang parusa, kundi bilang daan ng kamalayan. Ang pagsisisi ay ang unang hakbang tungo sa pagpapagaling. At ang taong ito ay nagsisimulang maunawaan ang laki ng pagkawala. Habang nangyayari ito, natutunan mo ang halaga ng pagbangon muli. Natutunan mo na ang pag-ibig ay hindi nagmamakaawa ng presensya, ito ay altar ng katotohanan. At kahit masakit, mayroong isang bagay sa iyo na lumalago sa prosesong ito, kasanayan sa paghusga. Nais ng universo na tingnan mo ang iyong sarili ng may parehong lambing na ibinibigay mo sa taong iyon. Nais nitong ikaw ay yumakap sa sarili mo, na piliin mo ang iyong sarili, na maunawaan mo na ang kawalan niya ay nagbigay daan para umusbong ang iyong presensya. May isang enerhiya ng muling pagsilang na bumabalot sa iyo. May isang bagay sa iyo na nagising, na parang buto na sumisibol mula sa lupa pagkatapos ng ulan. Ang sakit ay binabago sa karunungan. Ngunit ang puso mo pa rin ay nag-aalinlangan, hindi ba? Sa pagitan ng kagustuhang maalala at ng tulak na magpatuloy. Sa pagitan ng pananabik at ng pagmamalaki, sa pagitan ng pagpapatawad at ng galit. Ang lahat ng ito ay bahagi ng pagpapagaling. Nagbubulong ang mga anghel, walang paggaling ng walang pagharap. At ang pagharap sa sandaling ito ay sa pagitan ng nararamdaman mo at ng alam mo. Naaalala mo siya, ngunit alam mo na ang kawalan ay kailangan ding matutong umunawa. May kagustuhan kang bumalik, ngunit alam mo na ang pagbalik ngayon ay pagbabalik sa sugat, hindi sa pag-ibig. May isang banal na panahon kung saan pinapagalaw ng Diyos ang mga hindi nakikita para sa iyo. At iyan ang nangyayari ngayon. Kahit hindi mo makita, may galaw. May pagsisisi sa kabilang dako. May dasal na ginagawa sa katahimikan. May pag-isip na nakatuon sa iyo. Ngunit ang sansinukob ay humihiling ng pagtitiis. Dahil bago ang muling pagkakaugnay, dumarating ang pagmumuni-muni.
Bago ang muling pagkikita, dumarating ang paghilom. At ang paghilom na ito ay kasalukuyang nagaganap. Ang taong ito ay naglalakad sa pagitan ng anino at liwanag, isang tahimik na labanan sa loob ng puso. May mga sandali na halos abutin niya ang telepono, halos magsulat, halos maghanap. Ngunit bumabalik ang takot, nagsasalita ang pride, at siya'y nananahimik. Gayunman, hinahaplos ng Diyos ang kanyang puso ng mga banayad na alaala, tulad ng maliliit na palatandaan na ipinapadala ng buhay, isang pabango, isang salita, isang musika. Lahat ay nagsasabuatan para sa paggising. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi namamatay, ito ay natutulog lamang hanggang sa maging handa ang espiritu upang maunawaan ito. At ikaw? Handa ka na bang hayaan ang sansinukob na kumilos? Upang pakawalan ang kontrol at magtiwala na ang tunay na iyo ay hindi mawawala. Ito ang pinakamagandang paglalakbay, ang sa taong nag-aalay at nagtitiwala. Dahil kapag ang pag-ibig ay inihandog sa mga kamay ng Diyos, ang kapalaran na ang bahala sa natitira. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng mensaheng ito, hindi bilang isang wakas, kundi bilang isang bukas na lagusan. Mayroon pang higit na ihahayag. Ang kasunod ay espiritual na rebelasyon. Ngunit bago tayo magpatuloy, sabihin mo nga sa akin, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay maaaring maging daan kung saan muling binubuo ng Diyos ang mga nasira ng takot? Hindi pa tinatapos ng sansinukob ang istoryang ito. Lumipas ang panahon, ngunit may bahagi ng kwentong ito na buhay pa. Ang sansinukob ay hindi isinasara ang mga siklo sa pamamagitan ng puwersa, hinihintay lamang nito ang tamang sandali. At ngayon, may nagsisimulang gumalaw. Banayad. Tahimik. Malalim. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay na may enerhiyang bumabalik upang muling maagpang. Parang muling humihip ang hangin sa direksyon ng naantala. Parang ang puso ng taong ito ay muling kinikilala ang iyo. Iniisip ka niya ng higit pa sa kanyang inaamin. Higit pa sa kanyang nais. Higit pa sa kanyang inaakala na maaari pa. Sinusubukan niyang magpatuloy, ngunit ang sansinukob ay mapilit siyang ipinaalala. Ang musikang tumutugtog, ang pabango sa hangin, ang panaginip na bumabalik. Mga palatandaan, paalala na ang pag-ibig ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo. Si Diyos ang nag-aalab muli sa kung ano ang may layunin pa. At, sa katahimikan, mayroong gumagaling. Habang natututo kang mahalin ang iyong sarili, natututo ang taong iyon ang halaga ng iyong presensya. Takot ang naghati sa inyo, ngunit pag-ibig ang paggising sa kamalayan ngayon. Dahil ang tunay na nagmamahal, sa bandang huli maintindihan.
Nagsisimulang makita ng taong iyon ang hindi niya nakita noon, na ang kapayapaan na hinahanap ay hindi eksistido ng malayo mula sa iyo. Na ang katahimikan ay hindi nagwaksi, kundi nagpatingkad lamang. Pinagdudugtong ng Diyos ang mga hindi nakikitang sinulid ng tadhana. At kung saan mayroong bigat, ngayon ay may pagkatuto. Kung saan may pagdududa, mayroon ngayong pananampalataya. Sabi ng mga anghel, mayroon pang ipapakita ang kwentong ito, ngunit ang banal na panahon ay perpekto. Maaaring bumalik ang taong iyon. Maaaring hindi. Ngunit mayroong bumabalik, ang katotohanan, ang gaan, ang kapayapaan. Ang tunay ay hindi nawawala. At ang katahimikan nagsasalita rin. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita? Isulat sa mga komento, baka doon kang sagutin ng universo. Huminga ng malalim. Damdamin mo ang bagong kalmang ito. Ito'y mula sa paghilom, hindi sa kawalan. Ang pag-ibig na sumugat sa iyo, ngayon ay nagtuturo. Ang sakit na nagpahinto sa iyo, ngayon ay nagpapalakas. At ang nawala, ngayon ay karunungan. Ang taong iyon ay bahagi ng iyong daan, hindi ang iyong katapusan. Siya ay isang istasyon na nagpakita sa iyo kung ano ang pag-ibig at kung ano rin ang tapang. Si Diyos ay sumusulat ng bagong kabanata. At ito'y nagsisimula kapag pinili mong piliin ang iyong sarili. Hindi ka natalo, namulaklak ka. At sa iyong kabuuan darating ang tamang pag-ibig. Ang mga anghel ay nagbubukas ng mga daan. Ang mga pinto na dati nakasarado ay muling gumagalaw. Ang pag-ibig, dalisay, malinis, banal ay paparating. Maaring ito'y dumating sa parehong kaluluwa, gumaling na. O sa isang bagong tao, handa na. Ngunit darating ito. Dahil hindi nakakalimutan ng universo ang mga tapat na puso. Tumingala sa langit. Bawat bituin ay isang pangako, walang distansyang makakapagpawi sa tunay. Walang katahimikang makakabaon sa banal. Magtiwala ka. Ang panimula ay nagsimula na sa loob mo. At ibinubulong ng universo, ang lahat ay inaalagaan. Ngayon, isipin mo, aling salita sa mensaheng ito ang pinaka nakaantig sa iyo? Pananampalataya. Paghilom. Pag-asa. Isulat sa mga komento. Ang salitang ito ay ang iyong tahimik na hiling sa universo at palagi itong nakikinig. At ikwento mo sa akin, aling bahagi ang pinakausap sa iyo? Ang pagbubunyag? Ang kapatawaran? O ang katiyakan na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman nawawala? Kung may kahulugan ang mensaheng ito sa iyo, mag-iwan ng like. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng liwanag ngayon. At mag-subscribe sa channel na ang mga anghel ay laging magdala sa iyo dito kapag may kailangan ang iyong kaluluwa na marinig. Tandaan, ikaw ay minamahal.
Ikaw ay ginagabayan. At ang darating ay magiging mas maganda kaysa sa lahat ng naiwan sa nakaraan. Ang mga anghel ay sumusunod sa iyo. Ang Diyos ay nasa pamamahala. At ang uniberso ay nagkakaisa para sa mga naniniwala sa pag-ibig. Naniniwala ka ba na ang uniberso ay muling inaayos ang mga pusong naghahanap sa isa't isa? Isulat sa mga komento at hayaang marinig ng langit ang iyong nagtitiwala ako. Tagapangalaga ng salita naglilingkod sa iyong liwanag.